Nabanggit natin yung uh, pitong uh, mahalagang salita sa English. Gumagamit na nga ako ng Taglish para maintindihan, para maintindihan ng ating mga kabataan at mga estudyanteng Filipino.
Bawat bata may tanong.
Estudyanteng Filipino.
Have a nice day, buddy! Nandito na naman ang inyong Maestro Bino para sa isa na namang aralin para sa araw na ito. Gaano mo kadalas banggitin o sabihin sa English or sa wikang Ingles ang mga pahayag na have a nice day? Pag nakita mo yung isang tao ngumiti sa'yo or kahit nasa lubong mo siya, pwede mo siyang batiin ng have a nice day. Di ba madalas natin ginagawa ito sa school, lalong-lalo na kapag nasalubong mo yung teacher mo? Kung umaga, good morning ma'am, good morning sir. Kapag tanghali, good afternoon ma'am, good afternoon sir. At tuwing gabi, good evening, good evening ma'am, good evening sir. Kapag naman matutulog ka na, pwede mong sabihin good night, alright, sleep tight. O ginagawa nyo ba yan pag nakikipag-chat kayo? Okay, tandaan nyo yun ha. Um, pangalawa ay yung uh, how are you? Okay, kamusta ka na? Yan. Kamusta ka na? Gaano mo kadalas banggitin yung kamusta ka na? Di ba nakatutuwa, nakalulugod sa puso kapag ka, uh, minsan lang kayong magkita ng kaibigan mo tapos uh, sinabi mo sa kanya, kamusta ka na? Ano yung madalas mong sinasabi kapag nakita mo siya? Sinasabi mo ba, uh, hello? Okay, dinadagdagan mo ba ng hello, hi, kamusta ka na? So, mahalaga yon. So, ikatlo ay ang thank you. Okay. So, kapag ka sinabi mong thank you sa isang tao na nagbigay sa'yo or gumawa ng isang pabor, ginawan ka ng isang bagay na nakalulugod, nakatutuwa, huwag mo naman ipagdamot, sabihin mo naman, thank you, thank you. So, in English, alright. Ano naman yung pang-apat? Ito ano? Ang pang-apat natin ay ang you're welcome. So, kaakibat ng thank you ang you're welcome. Kapag naman halimbawa, ikaw yung sinabihan ng thank you, napakasimple, sabihin mo lang palagi, you're welcome. Huwag mong kalilimutan yan kasi napapractice din yung dila mo sa pag-English, ano? Uh, yung panglima ay yung sorry. So actually, ito yung napakahirap matutunan at napakahirap gawin ng isang mag-aaral, yung pagsasalita ng sorry. Ito ay napakahalaga sa isang taong nasaktan mo at hindi mo naman ito sinasadya. Sorry. Sorry. Alright. Sa susunod nga pala nating aralin, tatalakayin natin kung bakit hindi ginagamit ng mga batang Filipino ang Tagalog translation ng sorry o yung ipagpaumanhin niyo po. Ipagpaumanhin mo. Patutunayan natin yan sa susunod nating video. Pero dapat uh, makinig kayong mabuti. Ang ating pang-anim ay ang pagsasalita o pagsasabi ng please. Please. So medyo may kaartehan, no? Please. Tayo mga Pilipino, basta naiintindihan, eh, okay na. Uh, regardless of uh, proper pronunciation, no? So, Gumagamit kasi tayo ng ano eh, ng sinusunod kasi natin yung American English accent eh. So tayo mga Filipino, magagaling tayo sa English. Uh, kadalasan hindi natin nasusunod yung slang. Slang pronunciation. So, regardless of that, basta mahalaga na naiintindihan ka ng kausap mo. Yung please, ginagamit ito kapag ka meron kang hihinging pabor sa kapwa mo o sa kaibigan mo. Hmm, friend, baka pwedeng pakitext mo naman si mama, nagagabihin ako kasi wala akong load eh. So, wala akong load eh. So, please, yung salitang please, pakiusap. So, yun ay dapat na hindi kinakalimutan ng mga mag-aaral. Ah, pangpito ay ang isa sa pinakamahalaga, ito yung pagsasabi ng I love you. So, bukod sa, sa pagsasabi mo ng I love you sa nanay at tatay mo, maaari mo rin itong sabihin sa mga kapatid mo, sa mga kaibigan mo. Okay, hmm, huwag kang tatawa. Huwag kayong tatawa. Huwag niyong lagyan ng malisya yung pagsalita ng I love you. Maraming ibig sabihin ng I love you, pero isa lang ang ibig sabihin para sa akin. Ito yung mahal mo, mahalaga sa'yo yung kapwa mo. For example, classmate mo, sinabihan mo ng, I will give you my pencil because you have no pencil. This is because I love you. Okay, so magtatawanan kadalasan yung mga bata. Di ba, ma, di ba mga ma'am, mga sir, magtatawanan yung mga bata. Sabi, sasabihin, ay wow, mahal niya yon, crush niya yon. Okay, kung ano-ano iniisip ng bata. Pero dapat baliin natin. Dapat wakasan natin yung paniniwalang ito para sa mga bata. Ano? Um, pag sinabing I love you, it's im- she or he is so important to you. That's why you do him or you do her a favor. So yun, ulitin ko ha, babanggitin natin yung uh, pitong uh, mahalagang salita sa English. Gumagamit na nga ako ng Taglish para maintindihan, para maintindihan ang ating mga kabataan at mga estudyanteng Filipino. So, pasensya na kayo, medyo nabubulol si Sir Alvin. Ay, sorry, nabubulol si Maestro Bino. Alright, so ready. Number one is have a nice day. Number two is how are you? Number three is thank you. Number four is you're welcome. And number five, okay, number five is sorry. Number six, please. And number seven, I love you. So ito yung mahalagang salita na dapat ginagamit ng mga bata at kabataang Filipino. Kailangan i-master niyo yung pagsasalita ng mga salitang English na ito. Mga English words. Mga English words na napakahalaga. Ito yung uh, number one dapat na natututunan ng isang mag-aaral sa English. Yung pagsasalita ng English translation ng magandang araw, kamusta ka na, maraming salamat, Yung you're welcome nga, ipagpaumanhin nyo po, pakiusap, at saka yung mahal kita. Tinagalog ko lang, dapat alam nyo yung kung gusto nyo maging mahusay sa English, pagpraktisan nyo, maging foundation nyo, yung mga salitang ito. Okay? Maraming salamat. Hay nako, uh, matagal ko nang gustong ituro to, masyado lang tayong busy sa mga oras na ito. Huwag kayong susuko, matutunan ng English, mga English words which are so important in our daily living. Sa mga susunod nating video, tatalakayin natin ang mga kakaiba at makatutulong sa inyong pag-aaral. Ulitin ko, ako si Maestro Bino at palagi niyo akong kasama sa mga aralin na madalas hindi natin napapansin. Maraming salamat at magandang araw! Have a nice day! Mag-subscribe at i-click ang bell button. Automatic na yan. Alam nyo na yan.